Hi, welcome sa lahat. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel. Sa bundok na Makiling, may isang pusong nawala at bawat gabing kabilugan ng buwan, may kaluluwang umiyak, humihingi ng kapalit. Sabi nila, kung maririnig mo ang bulong na ibalik mo ang puso ko, huli na ang lahat. Isang binatang umakyat para hanapin ang diwata, pero sa bawat hakbang niya, unti-unting nabubuksan ang lihim na hindi na dapat muling mabuhay. Ano ang tunay na nangyari kay Maria Makiling? Bakit ang puso niyang nawala ay tumitibok ngayon sa dibdib ng isang mortal? Kung gusto mong marinig ang buong kwento at matuklasan kung ano ang kapalit ng pag-ibig na tumatawid sa kamatayan, pakinggan mo hanggang dulo at huwag kalimutang mag-subscribe. I-comment mo rin kung naniniwala kang ang tunay na pag-ibig ay hindi kailanman namamatay. Sa gitna ng dilim ng kagubatan na Makiling, isang sigaw ang umalingawngaw, malamig, mahaba, at puno ng dalamhati. Sabi ng mga matatanda, tuwing sumasapit ang ika-14 na gabi ng buwan, may pusong nawawala sa bundok na iyon. Ang puso ni Maria Makiling. Tahimik ang hangin, ngunit parang may mga matang nagmamasid mula sa bawat punong kahoy. Ang mga alitaptap ay tila nagbababala, kumikislap ng kakaibang liwanag. At doon, sa ilalim ng matandang puno ng balete, isang babae ang nakatayo, maputi, maganda, ngunit malamlam ang mga mata. Siya si Maria. Mula sa malayo, isang binatang nagngangalang Elias ang naglalakad, bitbit ang lumang lampara. Nais niyang hanapin ang alamat, nais niyang patunayan na totoo si Maria Makiling. Ngunit hindi niya alam na sa paghahanap niya, may kapalit. Kung gusto mong makita ang diwata, bulong ng matandang babae sa bayan, kailangan mong isuko ang isang bagay na mahal mo. Ngunit tumango lang si Elias. Hindi niya alam kung gaano kabigat ang salitang iyon. Pagdating niya sa paanan ng bundok, naramdaman niya ang kakaibang lamig, hindi lamig ng gabi, kundi lamig ng kaluluwa. Ang mga ibon ay tahimik, ang hangin ay parang humihinga. At sa bawat hakbang niya, may boses na bumubulong, "Ibalik mo ang puso ko." Tumigil siya. "Maria!" Ngunit walang sagot, tanging alingawngaw ng kanyang tinig ang gumuguhit sa hangin. Habang umakyat siya, napansin niyang nag-iba ang paligid, ang mga puno ay parang umikot, ang lupa ay parang humihinga. Hanggang sa marating niya ang isang lawa sa gitna ng kagubatan, kasing linaw ng salamin. At sa tubig, nakita niya ang refleksyon ng isang babae, umiyak. "Bakit mo hinahanap ang puso kong nawala?" Tanong ng tinig mula sa hangin. Hindi alam ni Elias kung saan nanggagaling iyon. Ngunit ang puso niya, biglang bumilis ang tibok. "Gusto kong malaman ang katotohanan," sagot niya. Isang katahimikan. Pagkatapos, may malamig na hangin na dumampi sa kanyang pisngi. At mula sa tubig, unti-unting lumitaw si Maria, suot ang puting saya, may mga bulaklak sa buhok, ngunit sa kanyang dibdib, walang puso. "Ang katotohanan ay hindi mo kayang tanggapin," bulong ni Maria. Ang kanyang mga mata ay parang walang hangganan, puno ng sakit at galit.
Ang pusong hinahanap mo ay baka nasa iyo na. Napaatras si Elias. Anong ibig mong sabihin? Ngumiti si Maria, isang ngiting puno ng lungkot. Bawat taong umakyat dito, may dala silang pag-ibig o kasalanan. At bawat isa, nawawala. Tumingin siya sa mga kamay ni Elias, may bahid ng dugo. Hindi niya alam kung saan nanggaling. Ang paligid ay biglang nagbago, ang lawa ay naging pula, ang mga alitaptap ay nagliyab, at ang bundok ay umunggol nang malakas. Sa hangin, umalingawngaw muli ang boses, mas malinaw, mas matindi, mas masakit. Ibalik mo ang puso ko. Si Elias ay napaluhod, hawak ang kanyang dibdib. At doon niya naramdaman. May tibok ng puso sa loob niya, ngunit hindi kanya. Sa bawat pintig, naririnig niya ang tinig ni Maria. Ngayon alam mo na kung sino ang kinuha ko. Ang hangin ay huminto. Ang kagubatan ay natigilan. At sa dilim ng bundok Makiling, may isang lampara ang biglang namatay. Muling bumalot ang katahimikan sa paligid. Ang mga dahon ay tila nagmamasid at ang tubig ng lawa ay kumikilos na parang may sariling buhay. Si Elias ay nakaluhod pa rin, hinihingal, hawak ang kanyang dibdib na tila may apoy sa ilalim ng balat. Ang bawat pintig ng puso ay parang hampas na alon sa kanyang kaluluwa. Maria, halos pabulong ang kanyang tinig, nanginginig sa takot at pagtataka. Paano mo nailagay ang puso mo sa akin? Lumapit si Maria, ang kanyang anyo ay parang usok na may liwanag, gumagalaw sa hangin na tila hindi naglalakad. Ang kanyang buhok ay humahampas sa hangin at sa bawat galaw niya, may mga talulot ng bulaklak na lumilipad. Hindi ko ito pinili, sagot niya. Ngunit isang gabi, isang taong tulad mo ang umakyat dito. May pangakong pag-ibig, ngunit may dalang pagtataksil. At sa kanyang mga kamay, ang puso kong dating tumitibok para sa mundo ay nawala. Tumingin siya kay Elias, ang mga mata niya ay nagliliyab na parang sinag ng buwan na nabasag. Simula noon, bawat kaluluwang umakyat dito, hinahanap ko kung sino ang may dala ng puso ko. Nabigla si Elias. Hindi ako yon. Wala akong ginawang masama. Ngumiti si Maria, mapait. Lahat ng umakyat dito ay nagsasabing ganon. Lumapit siya ng tuluyan, halos magdikit ang kanilang mga mukha. Pero bakit naririnig ko ang tibok ng puso ko sa dibdib mo, Elias? Napatigil siya. Hindi niya alam kung anong sasabihin. Naramdaman niya muli ang pintig sa kanyang dibdib, malakas, masakit, parang sumisigaw. At sa bawat tibok, mga alaala ang dumadaan sa kanyang isip. Mga larawang hindi kanya, isang diwata sa ilalim ng buwan, isang mandirigmang humalik sa kanya, isang sumpang bumalot sa lupa. Hindi, bulong ni Elias. Hindi ito totoo. Ngunit nang tumingin siya sa tubig ng lawa, hindi na niya nakita ang sarili. Ang refleksyon ay si Maria, ang kanyang mukha, ang kanyang mga mata, ngunit siya ang nakatingin mula sa loob ng tubig. Nanginig si Elias. Anong ginawa mo sa akin? Ang bundok ay hindi nakakalimot, sagot ni Maria. Ang puso ay bumabalik kung saan ito dapat. Sa paligid, unti-unting sumigla ang hangin. May mga bulong na mga kaluluwa, mga tinig na matatandang diwata na tila nagdadasal.
Ang lupa ay umuga, ang mga ugat ng puno ay gumagapang, at mula sa ilalim ng lawa, may liwanag na unti-unting umahon. Isang bilog na liwanag, pulang-pula, kasing ningning ng apoy. Ang puso ni Maria Makiling. Ngunit bago pa man niya maabot ito, humakbang si Elias. Kung akin na ito ngayon, hayaan mong manatili ito sa akin. Hayaan mong ako ang magdala ng sakit mo, ng sumpa mo. Tumingin si Maria, gulat. Bakit mo yan gagawin? Dahil kung totoo man na ako ang may dala ng puso mo. Lumapit siya, hawak pa rin ang dibdib, nanginginig ang kamay. Hindi ko kayang makita kang patuloy na naghihirap. Ang puso ay dapat tumibok, hindi maghintay sa dilim. Ngunit bago pa man siya makalapit, biglang umihip ang hangin, malakas, parang bagyo. Ang tubig ng lawa ay sumabog, at mula sa ilalim nito, lumitaw ang anino ng isang lalaki. Matangkad, may suot na lumang baluti, at sa kanyang kamay ang isang punyal na kumikislap sa liwanag ng buwan. Hindi mo siya maliligtas, sabi ng lalaki. Dahil ako ang dahilan kung bakit siya nawala. Napatras si Elias. Siya ba ang? Sagot ni Maria, nanginginig ang tinig. Siya ang mandirigmang minahal ko. Siya ang pumatay sa akin. Ngumiti ang anino, malamig at walang kaluluwa. Hindi kita pinatay, Maria. Pinutol ko lang ang sumpa na ikaw mismo ang nagbunga. Sinungaling ka, sigaw ni Maria. Ginamit mo ako. Ginamit mo ang pag-ibig ko para makuha ang kapangyarihan ng bundok. Ngunit tumawa lang ang anino. Kung wala ang puso mo, wala rin ako. At ngayon, narito na muli ang puso mo, sa katawan ng isang mortal. Tumingin siya kay Elias at naglakad papalapit. Babalik ito sa akin. Bago pa man makagalaw si Elias, naramdaman niyang may malamig na kamay na pumulupot sa kanyang leeg. Ang hangin ay naging mabigat at ang kanyang paningin ay lumabo. Ngunit sa gitna ng takot, naramdaman niyang may malambot na palad na humawak sa kanya. Si Maria. Hindi mo siya makukuha, bulong ni Maria sa anino. Ang puso ay pag-aari ng kaluluwa, hindi ng kasinungalingan. Ang anino ay ngumiti, ngunit sa likod ng ngiting iyon ay may halong galit. Kung ganon, itinaas niya ang punyal. Pareho kayong mawawala. Ang buwan ay tinakpan ng ulap. Ang kagubatan ay umunggol at ang mga puno ay yumuko na parang nagdadalamhati. Nang bumaba ang punyal, isang nakakasilaw na liwanag ang bumalot sa lahat. Sa gitna ng liwanag, narinig ni Elias ang dalawang tinig, isang sigaw ng sakit at isang bulong ng pag-ibig. Pagmulat niya, wala na ang anino. Ngunit si Maria nakahandusay sa tabi ng lawa, mahina, halos hindi humihinga. Maria, lumuhod siya, tinapik ang mukha nito. Buksan mo ang mga mata mo, Maria, huwag mo akong iwan. Dahan-dahang dumilat si Maria at ngumiti. Ngayon alam mo na ang katotohanan. Ang puso ko hindi kailangang ibalik. Dahil matagal na kitang nakilala. Hindi maintindihan ni Elias ang kanyang ibig sabihin. Paano? Sa bawat panahon, ang puso ko ay naghahanap ng tahanan.
At sa bawat pagkakataon, ikaw ang laging nagbabalik. Ang kanyang tinig ay mahina, ngunit puno ng init at sakit. Ngunit ngayon, dapat na akong magpahinga. Hindi. Hindi ka mawawala, sigaw ni Elias. Ngunit ang paligid ay nagsimulang maglaho. Ang mga puno ay naging liwanag, ang lupa ay naging alon ng hangin. At ang katawan ni Maria ay dahan-dahang nagiging alabok ng liwanag. Elias, isang huling bulong. Kung tunay ang pag-ibig mo, bantayan mo ang bundok. Dahil sa oras na tumigil ang tibok ng puso nito, magigising muli ang sumpa. At sa huling sandali, ang liwanag ay sumabog, malambot, ngunit nakakabulag. Ang lahat ay natahimik. Pagmulat ni Elias, mag-isa na siyang nakatayo sa paanan ng bundok. Ang lawa ay nawala, ang kagubatan ay payapa. Ngunit sa kanyang dibdib, ang puso ay patuloy na tumitibok, mahina, ngunit buhay. At sa hangin, may boses na bumubulong. Babalik ako, Elias. Ang mga alitaptap ay muling nagliwanag, gumuhit sa dilim ng gabi. At sa pinakamataas na tuktok ng Makiling, isang anino ang tumayo, nakatingin sa buwan, hawak ang isang lumang lampara, ang parehong lampara ni Elias. Ngunit sa liwanag nito, dalawang refleksyon ang makikita. Isang lalaki at isang babae, nakangiti, ngunit walang anino. Tahimik ang buong bundok. Ang mga alitaptap ay tila mga bituin na bumaba mula sa langit, kumikislap sa paligid ng aninong nakatayo sa tuktok. Si Elias ay nakatingin sa buwan, ang lampara sa kanyang kamay ay mahina na ang liwanag. Ngunit sa bawat pintig ng kanyang puso, naririnig pa rin niya ang tinig ni Maria, malambing, malungkot, at tila laging nasa hangin. Muling sumikat ang araw sa Makiling, bulong niya. Ngunit ang kanyang tinig ay may halong lungkot na hindi mabura. Bawat puno, bawat bato, bawat bulaklak sa bundok ay tila nakamasid sa kanya, parang alam nila ang kanyang dalang lihim. Bumaba siya sa paanan ng bundok, dahan-dahan, parang ayaw niyang iwan ang katahimikan ng lugar. Sa bawat hakbang, naririnig niya ang mahinang tibok ng puso sa kanyang dibdib. Hindi kanya, ngunit parang bahagi na rin niya. Pagdating niya sa baryo, nakita niyang ang mga tao ay nagtipon. May mga matatanda, may mga bata, lahat ay nagkukuwentuhan tungkol sa kakaibang liwanag na nakita nila kagabi mula sa tuktok ng bundok. Bumalik daw ang diwata, sabi ng isa. Ngunit may lalaki raw na kasama, dagdag ng isa pa. Tahimik lang si Elias, pinakikinggan ang bawat bulong, bawat kwento, ngunit walang sinasabi. Lumapit sa kanya ang isang matandang babae, ang parehong matanda na nagbabala sa kanya noon. Totoo nga pala, Elias. Nakilala mo siya. Tumingin siya sa matanda, ang kanyang mga mata ay mapayapa ngunit puno ng bigat. Sagot niya, mahina. Ngunit hindi ko alam kung ako ba ang nakilala niya. Ngumiti ang matanda at tinapik siya sa balikat. Ang mga diwata ay hindi basta nawawala. Kapag ang puso nila ay pinalaya, bumabalik sila bilang hangin, bilang liwanag, bilang alaala.
At kung tunay ang pag-ibig, mananatili iyon kahit sa pagitan ng dalawang mundo. Tahimik si Elias. Tumingin siya sa bundok at sa malayo, nakita niya ang hamog na bumabalot sa tuktok, parang belo ni Maria, kumikilos sa bawat ihip ng hangin. Ngunit sa loob ng kanyang dibdib, naramdaman niyang ang puso ay tumitibok ng may kapayapaan. Lumipas ang mga araw, ang mga linggo, at ang mga buwan. Ang bundok ay muling naging buhay, ang mga halaman ay mas luntian, ang mga ilog ay mas malinaw, at ang mga ibon ay masaya sa kanilang awit. Muling dumaloy ang sigla sa buong Makiling. Ngunit tuwing gabi, kapag tumahimik na ang lahat, umakyat si Elias sa gitna ng kagubatan, dala ang kanyang lumang lampara. Doon siya naupo sa tabi ng lawa, ang lawa na minsan ay naging pulang apoy, ngunit ngayon ay malinaw na parang kristal. Tinititigan niya ang tubig, tahimik, at minsan ay kinakausap ito. "Maria," bulong niya, "nandiyan ka pa rin ba?" At sa bawat tanong, may maanghang ihip ng hangin na dumadaan sa kanyang buhok. Minsan, may amoy ng sampagita, minsan naman, ng nasusunog na dahon, ang pabango ni Maria. Minsan, may mga batang naglalaro sa paanan ng bundok. Kapag tinanong nila si Elias kung bakit laging umaakyat siya, ngumingiti lang siya at sinasabing, "May kaibigan akong hindi na bumababa." Ngunit isang gabi, habang nakaupo siya sa tabi ng lawa, napansin niyang kakaiba ang hangin. Tahimik. Mas tahimik kaysa dati. At ang tubig ay tila kumikilos ng mag-isa, bumubuo ng bilog na liwanag. Dahan-dahang tumayo si Elias, ang lampara sa kamay niya ay muling nagliwanag, kahit hindi niya sinindihan. At mula sa gitna ng tubig, lumitaw ang isang hugis, malambot, malinaw, at kumikintab. Si Maria. Ngunit ngayon, hindi na siya isang anino o usok. Mukha siyang totoo, mas mapayapa, mas magaan. Ngumiti siya kay Elias at sa sandaling iyon, parang tumigil ang oras. "Elias," sabi niya, ang kanyang tinig ay parang hangin sa pagitan ng mga dahon. "Salamat sa pagbabantay. Dahil sa'yo, ang puso ko ay nakahanap ng tahanan." Hindi nakasagot si Elias. Ang mga mata niya ay puno ng luha, ngunit ang kanyang puso ay tahimik. Lumapit si Maria at hinawakan ang kanyang kamay. "Panahon na para magpahinga," sabi niya. "Para sa akin. At para sa'yo rin." Ang hangin ay humampas at ang mga alitaptap ay nagliyab muli, parang mga bituin na sumasayaw sa paligid nila. Ang tubig ng lawa ay kumislap at ang dalawang anino, isang lalaki at isang diwata, ay unti-unting naglaho sa gitna ng liwanag. Kinabukasan, natagpuan ng mga taga-baryo ang lampara ni Elias sa tabi ng lawa. Walang tao, walang bakas ng paa. Ngunit sa ibabaw ng tubig, may lumulutang na bulaklak na sampagita, isang bulaklak na hindi dapat tumubo sa gitna ng lawa. At mula noon, tuwing gabi ng kabilugan ng buwan, may dalawang liwanag na makikita sa tuktok ng bundok Makiling. Isa ay lampara at isa ay parang sinag ng diwata. Sabay silang naglalakad, sabay naglalaho. Sabi ng mga matatanda, kapag tahimik ang gabi at nakikinig ka ng mabuti, maririnig mo ang tibok ng dalawang puso mula sa kagubatan. Ang puso ni Elias at ang puso ni Maria Makiling.
Na magkasabay pa ring tumitibok kahit sa kabilang buhay, lumipas ang mga taon. Ang Bundok Makiling ay nanatiling luntian, tahimik at sagrado sa paningin ng mga taga-baryo. Walang nangahas na sirain o galawin ang kagubatan dahil sabi nila, ang bundok ay may bantay. Tuwing gabi ng kabilugan ng buwan, nakikita pa rin ng mga tao ang dalawang liwanag na gumagalaw sa tuktok. Isang lampara na kumikislap at isang liwanag na parang sinag ng diwata. At sa bawat pagdampi ng hangin, may mga bulong na maririnig. Mga salitang tila pag-ibig, mga pangakong hindi na kailangang banggitin muli. Ang mga bata ay lumaki sa mga kwento ng puso ni Maria Makiling. Ang pusong nagbantay, nagmahal, at nagpaalala na ang tunay na pag-ibig ay hindi nasusukat sa panahon, kundi sa kakayahang manatili kahit matapos ang lahat. Sa huling pagkakataon, sa gitna ng malamig na gabi, isang batang babae ang napadpad sa paanan ng bundok. Bitbit niya ang isang lamparang luma at sa kanyang dibdib, isang kakaibang tibok ng puso. Mahina, ngunit pamilyar. Ngumiti siya, tumingala sa tuktok ng Makiling. At sa malayo, nakita niya ang dalawang liwanag na nagtatagpo. Dahil sa bawat pag-ikot ng panahon, ang puso ni Maria Makiling ay muling nagigising. Hindi upang magdalamhati, kundi upang ipaalala ng pag-ibig ay walang hanggan.